Noong nakaraang linggo, ang mga rebeldeng Houthi na suportado ng Iran sa Yemen ay nagpapaputok ng mga missile sa mga container ships sa Red Sea bilang karagdagan sa pag-atake sa US at mga kaalyadong barkong pandigma. Sinabi ng mga kinatawan ng Houthi na magpapatuloy ang mga pag-ataking iyon laban sa mga barkong nauugnay sa Israel sa anumang paraan upang suportahan ang Hamas at bilang protesta laban sa digmaan ng Israel sa Gaza. Ang mga pag-atake ay nagpapataas ng geopolitical at militar na tensyon sa rehiyon at nakagambala sa daloy ng kalakalan, nagdaragdag ng mga hadlang sa isang mahinang pandaigdigang ekonomiya at nagbabantang palawakin ang malawak na digmaan sa tumataas na sibilyang casualty na inilunsad bilang tugon sa malupit na pag-atake ng mga terorista ng Hamas noong 7 ng Oktubre. Ngayon, ang US ay bumuo ng koalisyon para pigilin ang panggugulo ng Houthi sa mga barkong pangkalakalan na dumadaan sa Red Sea. Dito masaksihan ng mga terorista ang tunay na lakas ng US at mga kaalyado nitong bansa. Kaya naman, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe para palagi kang updated sa mga future uploads ko na kagaya nito. Ang pagkagambala sa mga barkong kalakalan na dumadaan sa Red Sea ay lumikha ng isang malakas na salungat sa pandaigdigang ekonomiya na bumabawi pa rin mula sa iba't ibang mga pagkalugmok mula noong 2020 tulad ng pandemya ng COVID-19, ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine at ang makabuluhang paghihigpit ng pera ng mga bangko sentral. Bagamat walang tunay na pinsalang naganap, nagpasya ang mga nangungunang kumpanya sa shipping tulad ng Maersk, Hapag-Lloyd at MSC na iwasan ang pagdaan sa Red Sea, na pinahinto ang kanilang mga barko bago tumawid sa Bab-el-Mandab Strait patungo sa Suez Canal. Ang ilang mga barko ay inilihis sa palibot ng Cape of Good Hope ng Africa, subalit magdudulot ito ng pagkaantala at lumalaki ang gastos. Ang Houthi ay una nang nagbabala ng mga pag-atake sa mga tanker na pinaghihinalaang pag-aari ng Israel o patungo sa Israel. Kung kaya, na-hijack ang Japanese-operated cargo ship na Galaxy Leader sa Red Sea noong huling bahagi ng Nobyembre at nananatili sa Yemeni Port Hodeidah. Simula noon, hinaras ng Houthi ang maraming iba pang mga barko sa dagat gamit ang drone at missile attacks bilang pagpapakita ng tumitinding suporta para sa layunin ng Palestinian.
Ang pinakahuling pag-atake ay nagpalala sa mga alalahanin sa seguridad sa mga sikat na ruta ng transit sa Red Sea at sa posibilidad na ang hidwaan sa pagitan ng Israel na kaalyado ng US at Palestinian militant group na Hamas ay bumagsak sa mas malawak na rehiyon sa Gitnang Silangan. Kaya naman, ang US ay nakikipag-usap sa ibang mga bansa upang bumuo ng isang maritime task force upang samahan ang mga komersyal na barko sa Red Sea. Nakikiisa ang Houthi sa mga mamamayang Palestinian na nahaharap sa isang masugid na pagkubkob ng Israel at ground offensive mula noong mga pag-atake ng terorismo ng Hamas noong 7 ng Oktubre at paulit-ulit na opensiba ng grupong Yemeni laban sa Israel. Parehong ang Hamas at Houthi ay tinataguyod ng Iran. Sinabi ng US Defense Secretary na si Lloyd Austin na ang mga pag-atake ay walang pakundangan, mapanganib at lumalabag sa internasyonal na batas. Kaya naman, pinangungunahan ng US ang isang internasyonal na koalisyon sa karagatan na tutugon sa tumitinding pag-atake ng mga komersyal na barko sa Red Sea ng mga rebeldeng Houthi na suportado ng Iran sa Yemen. Ang koalisyon ay binuo ng 10 bansa kasama ang Bahrain, Canada, France, Italy, Netherlands, Norway, Seychelles, Spain at siyempre ang UK at ang US. Inaangkin ng Houthis ang mga kamakailang pag-atake sa mga sasakyang pandagat, kabilang ang mga barkong kargamento na nauugnay sa Norwegian at Singaporean, at nagsisilbing panggigipit sa Israel sa pakikipaglaban sa Gaza. Ngunit karamihan sa mga barko ay walang kaugnayan sa Israel. Hindi naman nagpatinag ang Houthi sa Maritime Coalition at nagbanta pa sa US na palulubugin ang mga barkong pandigma ng US. Ilang oras matapos ilunsad ng Washington ang isang multinational na puwersa upang protektahan ang mga sasakyang pandagat na dumadaan sa Red Sea. Sinabi ni Major General Muhammad Al-Atifi ng Yemen, quote-unquote, "We have capabilities to sink your fleet, your submarines, your warships. The Yemeni armed forces will turn the Red Sea into a graveyard of the US-led coalition if the alliance decide to take any action against Yemen." Ang Red Sea umano ay magiging libingan ng mga tropa ng Kano at taga-kanluran. Sinabi naman ng US na ito ay isang international na hamon na nangangailangan ng sama-samang aksyon, kaya itinatag ang Operation Prosperity Guardian, isang mahalagang bagong multinational security initiative. Hindi malinaw kung paano hinangad ng puwersang pandagat na ito na pigilan ang mga Houthis sa paglulunsad ng mga Iranian drone at missile sa mga sasakyang pandagat sa Red Sea.
Ang puwersa ng hukbong dagat ay maaari lamang magpapaputok ng mga missile at drone na pinapaputok ng mga Houthis. Ngunit sa maikling tugon ng militar, ang puwersa ng Iranian proxy ay maaaring patuloy na makagambala sa mga cargo vessel. Ang mga banta ng Houthi ay mukhang hindi napag-isipan. Nakakalimutan ata na saan mang panig ng mundo ay kayang abutin ng puwersang militar ng USA at ang pakikialam ng US para sa kaayusan ng kalakalan sa rehiyon at ikapanatag ng mga kapitalista ay sadyang nais ng koalisyon na pigilin ang mga teroristang gawain sa daluyan ng kalakalan sa Red Sea. Nagbabala din ang Iran na haharapin ng US ang mga problema sa mga plano ng Task Force sa Red Sea ng US at mga kaalyado sa pag-uusap upang bumuo ng Multinational Task Force para tugunan ang mga pag-atake ng mga Houthis na sinusuportahan ng Iran sa mga barko sa Red Sea. Ang 12-Nation Coalition Task Force ng Washington, kabilang ang dalawang hindi pinangalanang bansa, ay iniulat na magsasangkot ng mga barkong pandigma mula sa hindi bababa sa apat na hukbong pandagat ng bansa, ang US, France, United Kingdom at Israel. Sa isang koalisyon, tataas ang bilang ng mga barkong pandigma at maaari nilang salakayin ang mga target sa loob ng Yemen tulad ng mga launch site, command facility at missile storage site. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ang pagsabotahe ba ng Houthi sa mga commercial vessel na dumadaan sa Red Sea ay tama lamang bang pipigilan at tutuldukan ng binuong koalisyon ng US para ligtas na makapaglalayag ang mga barkong komersyo sa Red Sea? At ang Iran ba ay may malaking dahilan upang hahayaan ang Houthi sa mga terorismong gawain nito? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.